Hello guys, welcome sa ating vlog. Dito kami ngayon sa Bacolor, Pampanga. Ang MMTF ay nagtulong sa kapulisan, nag-back up. Ito kami ngayon dito sa munisipyo ng Bacolor, Pampanga. Ito yung katungkulan namin sa mga tulong-tulong sa batas o tumutulong pa rin pag-assist sa mga kapulisan natin. Dito kami, may event dito ngayon sa Bacolor, Pampanga. Dito kami naka-duty ngayon. Nag-traffic enforcer kami ngayon dito. Tulong sa mga kapulisan. Chapter Bacolor, Pampanga, MMTF. Yan lang ang ano natin dito. Kahit mga motor, di, bawal ang pasok kasi ano dun eh. Tao lang pwede. Ayan dito. Doon ang mga kapulisan natin. Doon yung sa dulo mga kapulisan natin. Si bro, like, si Double to, nauhaw na ngayon kasi mag alas 9 na eh. No?
Tinatawagan ka na ni ano, Tubulit.
Oh, anong sabi niya? Doon ako sa dulo eh.
Vlog ako.
Ito yung ano dito, yan papunta ng Kwakwa. Papunta dito ng San Fernando. Station niya yun. Ito ang station sa Kapulisan. Munisipyo. Sa Bacolor, Pampanga. Malapit sa may Revolto. Bye Jordan, kumusta ang mga operasyon? Mga MMDA Force.
Buti naman.
Nagbantay sa ating bayan para proteksyon sa mga kabataan. Isugpo natin ang madautan. Di natin pasanayin. Nan, wala-walain natin. Doon muna ako sa kabilang area, no? Pasok muna. Dito sa mga ano. Dito banda sa Bacolor, Pampanga.
Papasok na tayo dito. Mag-roving tayo, roving. Pailaw ta sa motor. Yan. Yung service natin. Papunta tayo sa mga kabro natin. Ito ang munisipyo sa Bacolor, Pampanga. Yung mga sasakyan, kasi dito, mag-ano tayo sa mga basag kotse. Yan ang munisipyo sa pulis. Dito muna tayo, mag-roving na. Ito. Roving-roving tayo dito. Tingnan natin ang mga kapaligiran. Punta natin ang mga kabro natin sa kabila, ang chapter Bacolor, Pampanga. Ang MMTF. Ano, nagda-drive tayo ng motor kasi roving. Ito naman ang lokasyon kasi dito na Ibin. Welcome guys sa ating vlog. Huwag niyo kalimutan ang Chapter Bacolor, MMTF Pampanga, ang aking YouTube channel. Ang aking Facebook page ay Jimboy Vlog. Punta ito mga kotse dito, kailangan tingnan-tingnan natin kasi mahirap na tayo ang nasa batas, tayo ang tungkulin natin ang pagbantay sa bayan. Ito, mga bro, kumusta na kayo dyan? Ikaw na nakasektor dito? Saan yung kasama natin? <laughs> Hello bro, naka-vlog tayo ha. So yun na ang tingnan. Oh bro, saan ang kasama mo? Dito yung maraming sasakyan. Nag-roving-roving tayo sa mga paligid. Mahirap na. Dito.
Balik, ganyan. Ito yung mga sasakyan kasi madilim dito na area eh. Dito sa likod ng munisipyo. Kailangan din tingnan natin yung mga paligid para safety ang ating nasa posisyon, mga kasama natin. Ito yung mga given banda. Oh bro, kumusta na yung Chapter Bacolor Pampanga MMTF? Wag kalimutan bro ang Chapter Bacolor Pampanga sa nasa YouTube channel, Chapter Bacolor MMDF Pampanga ang ating YouTube channel. Naka ano to sa YouTube. Yung kasama natin isa saan si Joey. Ha? Dito muna ako bro. Ay. Ito naman ang masipag nating mga tropang MMTF. Hi ka bro. Kumusta na yung roving natin dito sa mga paligid?
Ayos, ayos lang, sir. Ayos lang.
Ayos lang. So bro Ryan, okay lang? Okay lang bro, no? Sige. Well, welcome back sa ating channel. Hello po, welcome back sa ating YouTube channel. Huwag niyo kalimutan, Chapter Bacolor, Pampanga po. Chapter Bacolor. MMDF, Chapter Bacolor, Pampanga. Maraming salamat sa inyong lahat. Dito lang aking vlog. Tapusin.